Ayan guys mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. At andito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang atin pong petsa. Ngayon pong January twenty-five, twenty twenty-four at January twenty-six, twenty twenty-four. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga followers po natin, at sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At bago po natin simulan, uh, paalala lang po ulit sa lahat na ito pong mga sumada nating mga ginagawa ay mga gabay lang po ito sa atin pong mga pagtaya. Wala pa rin pong nakakaalam o makapagsabi kung ano po yung mga labas ng mga bola o mga numero sa atin pong mga lugar. At ang mga ito po ay pwede pong tayaan sa umaga, sa tanghali o hapon, o kaya naman po sa gabi. At sa lahat po tayo ng lokasyon. At ayan mga idol, umpisahan po natin. Dito po tayo sa ating sumada para po ngayong January twenty-five. At ayan, dito po tayo sa January. Yan po ay one, twenty-five sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ayan, sa mga numero po natin ito, isisimplify muna natin sila. Ayan dito, zero plus one is one, two plus five is seven, uh, two plus four is six. Ganun din po dito sa bandang gitna. one plus seven is eight, at seven plus six is thirteen. Ganun din po sa bandang baba. eight plus thirteen is twenty-one. Ito po yung unang numero natin. Meron po tayong twenty-one. At yung pangalawang numero naman po natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Ito, ito pong tatlong numero natin dito. Combine lang po natin sila. one plus seven plus six is fourteen. Ito naman po yung pangalawang numero natin o kapares nating numero. At pwedeng pwede na rin po natin itong matayaan. twenty-one, fourteen, o kaya naman po ay fourteen, twenty-one. Ayan, pwedeng pwede na po itong kombinasyon natin yan. At dahil two digits po yung mga numero natin dito, ayan is susumada natin yan. Pero bago yon, simplify muna natin dahil two digits po sila. Ayan mga idol, dito sa fourteen, one plus four is five. At sa twenty-one naman, two plus one is three. Yan po yung isusumada natin, five at saka three. At unahin po natin isumada ang five. Dito po sa five, kukunin muna natin itong fourteen. Sumada fourteen, one plus four is five. Pwede rin po dyan ang thirty-two, sumada thirty-two. three plus two is five. At twenty-three, sumada twenty-three. two plus three is five. At ayan po ang sumada natin dito sa five. At isunod naman natin itong three. Dito naman po sa three, kukunin muna natin yung twenty-one.
Sumada twenty-one. two plus one is three. Pwede rin dyan ang thirty. Sumada thirty. three plus zero is three. Pwede rin po ang twelve. Sumada twelve. one plus two is three. At pwede rin ang thirty-nine. Sumada thirty-nine. three plus nine is twelve. Ayan mga idol, yan po yung sumada natin sa tres. At ito po yung mga numero natin na pwede natin pagpilian dito po sa ating sumada para po ngayong January twenty-five. Meron tayong five, fourteen, thirty-two, uh, twenty-three, three, twenty-one, thirty, twelve, thirty-nine. Ayan mga idol, rumble lang natin yung mga yan. Pili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. At yung sample naman natin, kinuha natin dito yung twenty-three, twenty-three at five. Then twenty-one at fourteen. Then thirty-two at twelve. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin. Pwedeng pwede rin pong matayaan itong mga nakuha natin mga kombinasyon dito kung nagustuhan niyo po sila. Ayan, magdagdag na lang po kayo kung may mga nagustuhan pa po tayong mga kombinasyon dito sa mga naka-encircle nating mga numero. At yan po ang ating sumada para po ngayong January twenty-five, twenty twenty-four. At isunod naman po natin yung ating advanced sumada para naman po ngayong January twenty-six, twenty twenty-four. At ayun mga idol, dito tayo sa January, yan ay one pa rin. twenty-six sa ating petsa at twenty-four sa ating taon. Ayan, January twenty-six, twenty twenty-four. Isisimplify pa rin po natin sila. zero plus one is one, two plus six is eight, uh, two plus four is six. Ganyan din po dito sa bandang gitna. one plus eight is nine, at eight plus six is, uh, fourteen. Ganyan din po sa baba. nine plus fourteen is twenty-three. Yan po ang unang numero natin. Meron tayong twenty-three. At yung pangalawa natin, dito pa rin po yan. Combine pa rin po natin ito, itong tatlong numero natin sa gitna. one plus eight plus six is fifteen. Yan naman po yung pangalawang numero natin. Meron tayong fifteen. At pwedeng pwede na po natin matayaan yan. fifteen twenty-three or twenty-three fifteen. Yan, pwedeng pwede yan mga idol. Uh, dahil two digits din po sila, para dito sa kabila. Simplify muna natin bago natin yan isumada para mas marami po tayong mga numero na pwede po natin pagpilian. Ayan mga idol, dito tayo sa fifteen. Yan ay one plus five is six. Ay one plus five is six. Ayan. Uh, sa twenty-three naman, two plus three is five.
Yan po yung isusumada natin, sais tsaka singko. At isumada natin, unahin natin ng sais. Kukunin muna natin yung fifteen. Sumada fifteen, one plus five is six. Pwede rin dyan ng thirty-three. Sumada thirty-three, three plus three is six. At twenty-four, sumada twenty-four, two plus four is six. And then, dito naman po sa singko, kunin muna natin itong twenty-three. Sumada twenty-three, two plus three is five. Pwede rin po dyan ng fourteen. Sumada fourteen, one plus four is five. At thirty-two, sumada thirty-two, three plus two is five. Yan naman po yung sumada natin dito sa singko. At ito po yung mga numero natin na pwede po natin pagpilian dito po sa ating sumada. Ngayon pong January twenty-six, yan, meron tayong sais, fifteen, thirty-three, twenty-four, singko, twenty-three, fourteen at thirty-two. Ayan, ganoon pa rin po, rumble lang natin. Pili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon dito. Ayan, pili lang po tayo. At yung sample naman natin, kinuha natin dyan ng fourteen at twenty-four. Then six at twenty-three. Then fifteen at thirty-two. Ayan mga idol, yan po yung mga sample naman po natin sa ating sumada para po ngayong January twenty-six. Meron tayong fourteen twenty-four, six twenty-three at fifteen thirty-two. Yan, pwedeng pwede rin po matayan itong mga nakuha natin mga kombinasyon dito, mga sample lang po natin. Kung nagustuhan niyo po, yan, pwedeng pwede niyo matayaan. Pwede kayong kumuha o magdagdag dito po sa taas kung ano pa po yung mga kursunada po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada para po ngayong January twenty-five at January twenty-six, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.